Alam mo ba na halos kalahati ng mga matatanda na may mataas na presyon ng dugo ay hindi alam na mayroon silang ganito? Tama, milyon-milyong tao ang naglalakad na may tahimik na banta sa kanilang kalusugan nang hindi nila nalalaman. Mas nakakagulat pa ang ilan sa mga katotohanan na naririnig natin araw-araw tungkol sa hypertension ay mga maling paniniwala na maaaring maglagay sa atin sa panganib. Sa video na ito, ilalantad natin ang mga pinakakaraniwang mito tungkol sa mataas na presyon ng dugo. Ipapakita kung ano talaga ang totoo at bibigyan ka ng kaalaman na maaaring makasalba ng buhay mo o ng mahal mo sa buhay. Sa pagtatapos, malalaman mo kung paano paghiwalayin ang katotohanan sa haka-haka at gumawa ng mga tunay na hakbang para protektahan ang iyong kalusugan. Kaya panoorin ng buo ang video para mas maintindihan ito. Kamusta sa lahat at welcome back sa channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa na madalas hindi nauunawaan, ang mataas na presyon ng dugo o hypertension. Napakakaraniwan ng kondisyong ito na halos bawat pamilya ay may isang taong apektado. Tinatawag itong silent killer dahil madalas itong walang sintomas hanggang sa huli na, na nagdudulot ng atake sa puso, stroke at iba pang seryosong komplikasyon. Sa dami ng impormasyon at maling impormasyon na kumakalat, madaling malito o ma-overwhelm. Kaya ngayong araw, lilinawin natin ang mga mahahalagang bagay, ang iyong kalusugan at kapayapaan ng isip. Maging tapat tayo, pagdating sa mataas na presyon ng dugo, napakaraming maling paniniwala at hindi pagkakaintindihan. Marahil narinig mo na ang hypertension ay problema lamang ng matatanda o ng mga taong sobra ang timbang. Ngunit ang totoo, ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring makaapekto sa kahit sino, anuman ang edad o uri ng katawan. Sa katunayan, lumalaganap na ito sa mga kabataan at pati mga bata ay nanganganib kung hindi malusog ang kanilang pamumuhay. Isa pang karaniwang maling paniniwala ay naaalam mo kung kailan mataas ang presyon ng dugo dahil nararamdaman mo ito. Kaya hindi mo kailangang magpa-check kung wala kang nararamdamang masama. Napakadelikado ng paniniwalang ito.
Tinatawag ang mataas na presyon ng dugo na silent killer dahil madalas walang sintomas ito habang tahimik nitong sinisira ang iyong mga ugat, puso, bato, at iba pang mahahalagang organo. Maraming tao ang pakiramdam ay maayos naman. Pero natuklasan na pala na matagal na silang may delikadong mataas na presyon. Ang tanging paraan para malaman ang iyong presyon ay ang regular na pagpapasuri, sa bahay man o sa doktor. May paniniwala rin na ang asin lang ang dapat bantayan. Bagamat may papel ang sodium, hindi lang ito ang issue. Karamihan ng sodium sa pagkain natin ay nagmumula sa mga processed at packaged na pagkain, hindi lang sa asin sa mesa. Kahit ang mga pagkaing hindi maalat ang lasa, tulad ng tinapay, canned soup o sauces, ay maaaring puno ng nakatagong sodium. At ang pagpalit sa sea salt o kosher salt ay hindi makakatulong dahil pareho lang ang sodium nito sa normal na asin. May ilan ding naniniwala na kung hindi sila stressed, hindi sila nanganganib sa mataas na presyon. Bagamat nakakatulong ang stress, isa lang ito sa mga salik. Mahalaga rin ang genetics, dieta, kakulangan sa ehersisyo, pag-inom ng alak, ilang gamot, at mga problema sa tulog tulad ng sleep apnea. At ang huli, maling akala na kung may history ng mataas na presyon sa pamilya, wala nang magagawa. Tama na mas mataas ang panganib dahil sa genes, pero malaking tulong ang malusog na pamumuhay, tulad ng tamang pagkain, regular na galaw, at pamamahala ng stress para mabawasan ang panganib kahit may family history. Ang mga maling paniniwala na ito ay mapanganib dahil maaaring magdulot ito ng pagpapabaya sa mga babala, hindi regular na pagsusuri, o pag-iwas sa mga malusog na pagbabago. Ang totoo, ang mataas na presyon ng dugo ay komplikadong kondisyon na may maraming dahilan. At ang pag-unawa sa mga tunay na sanhi nito ang unang hakbang para epektibong pamahalaan ito at protektahan ang iyong kalusugan sa hinaharap. Dieta. Bagamat kilala ang asin bilang sanhi ng pagtaas ng presyon ng dugo, hindi ito ang nag-iisang salik sa dieta. Ang pagkain ng maraming processed foods, saturated fats, at kakulangan sa prutas at gulay ay maaaring magpataas ng panganib. Kahit ang mga pagkaing hindi maalat ang lasa, tulad ng tinapay, canned soup o sauces, ay maaaring puno ng sodium na tahimik na nagpapataas ng iyong presyon.
Malakas ang ebidensya na ang pagkain ng maraming prutas, gulay, low-fat dairy at mineral tulad ng potassium, calcium at magnesium ay makakatulong magpababa ng presyon. Halimbawa, ang DASH diet ay napatunayang nagpapababa ng systolic at diastolic blood pressure, lalo na sa mga may hypertension. Stress. Ang chronic stress ay tahimik na sanhi ng mataas na presyon ng dugo. Kapag palagi kang nababahala o nasa ilalim ng pressure, naglalabas ang katawan ng stress hormones na nagpapanatili ng mataas na presyon, kahit pakiramdam mo ay kontrolado mo ito. Sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na pagtaas ng presyon ay nakasisira sa mga ugat at puso. Ang stress ay maaaring manggaling sa trabaho, relasyon, pera o pakiramdam ng pag-iisa. Bagamat hindi ito direktang sanhi ng hypertension, malaking bahagi ito sa paglala ng kondisyon. Kaya mahalaga ang stress management gaya ng meditation, ehersisyo o music therapy bilang bahagi ng malusog na pamumuhay. Genetics. Malaki ang papel ng family history sa panganib ng mataas na presyon. Kung may hypertension ang mga magulang o kapatid mo, mas mataas ang tsansa mong magkaroon nito kahit gaano ka pa kalusog mamuhay. Ito ay dahil sa genes na nakakaapekto sa regulasyon ng asin, tubig, at paggana ng mga ugat. Ngunit hindi lang DNA ang dahilan. Karaniwang may magkakaparehong gawi, kapaligiran, at stressors ang pamilya na nakakaapekto rin. Halimbawa, mas mataas ang panganib ng hypertension sa mga African American dahil sa kombinasyon ng genetic at environmental factors. Pamumuhay. Malaki ang epekto ng iyong araw-araw na gawi. Ang paninigarilyo, kakulangan sa pisikal na aktibidad, at labis na pag-inom ng alak ay nagpapataas ng panganib ng hypertension. Kahit ang kakulangan sa tulog ay nakakapagpataas ng presyon. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga taong hindi aktibo o madalas kumain ng fast food at matatamis na inumin ay mas mataas ang tsansa ng hypertension. Sa kabilang banda, ang regular na ehersisyo, pagtigil sa paninigarilyo, paglimit ng alak, at pagpapanatili ng tamang timbang ay nakakatulong mapanatili ang normal na presyon. Edad at lahi. Totoo na tumataas ang presyon habang tumatanda, pero hindi ligtas ang mga kabataan. Lalo na ngayong mas maraming kabataan at teenager ang nadidiagnose na may hypertension.
lalo na kung hindi malusog ang kanilang pamumuhay. May ilang grupo tulad ng African Americans na mas mataas ang panganib at mas maagang nagkakaroon ng mataas na presyon dahil sa kombinasyon ng genetic, social, at environmental factors. Lahat ng mga salik na ito ay magkakaugnay sa komplikadong paraan, kaya mahalagang lampasan ang mga mito at unawain ang buong larawan. Ang mataas na presyon ng dugo ay hindi lang dahil sa isang masamang gawi o isang gene. Ito ay bunga ng buong buhay ng mga pagpili, kalagayan, at minsan mga bagay na hindi mo kontrolado. Pero kapag mas marami kang nalalaman, mas empowered kang gumawa ng mga hakbang, malaki man o maliit, para sa mas malusog na kinabukasan. Sleep apnea, isang nakatagong sanhi. Isa sa mga madalas hindi napapansin na sanhi ng mataas na presyon ng dugo ay ang sleep apnea. Maraming tao ang iniisip na problema lang ito sa araw dahil sa stress o dieta, pero mahalaga rin ang nangyayari habang natutulog ka. Ang sleep apnea ay kondisyon kung saan paulit-ulit na humihinto at nagsisimulang huminga ang isang tao habang natutulog. Maaaring malakas kang humilik, gumising na nahihirapan huminga, o pagod kahit buong gabi kang natulog. Sa bawat paghinto ng paghinga, bumababa ang oxygen sa dugo. Bilang tugon, naglalabas ang utak ng stress hormones tulad ng adrenaline at cortisol na nagpapasikip ng mga ugat at nagpapabilis ng tibok ng puso. Ito ang dahilan kung bakit tumataas ang presyon ng dugo, hindi lang sa gabi kundi pati sa araw. Karaniwan, bumababa ang presyon ng dugo ng 10 hanggang 20% habang natutulog na nagbibigay pahinga sa puso at mga ugat. Pero sa mga may sleep apnea, nawawala ang healthy dipping na ito. Sa halip, nananatiling mataas o tumataas pa ang presyon sa madaling araw na nagpapahirap sa puso at nagpapataas ng panganib ng atake sa puso, stroke, at iba pang problema sa cardiovascular system. Ipinapakita ng mga pag-aaral na hanggang 50% ng may obstructive sleep apnea ay may mataas na presyon at 75% ng mga may treatment-resistant hypertension ay may sleep apnea. Mas delikado pa, madalas hindi natutukoy ang sleep apnea. Maraming tao ang hindi alam na ang kanilang paghinga habang natutulog ay nakakasama sa puso. Hindi palaging tinatanong ng doktor ang tungkol sa tulog kapag ginagamot ang mataas na presyon, kaya ang sanhi na ito ay maaaring hindi maagapan ng matagal.
Ang magandang balita, ang paggamot sa sleep apnea, kadalasan gamit ang CPAP machine na nagpapanatiling bukas ang daanan ng hangin, ay nakakatulong ibalik ang normal na presyon ng dugo at malaki ang epekto sa kalusugan. Kaya kung ikaw o ang mahal mo ay malakas humilik, madalas gumising o pagod sa araw ng walang dahilan, huwag baliwalain ito. Ang pagsusuri para sa sleep apnea ay maaaring maging nawawalang piraso sa iyong paglalakbay tungo sa malusog na presyon ng dugo at mas masayang buhay. Balikan natin, ang mataas na presyon ng dugo ay hindi lang tungkol sa sobrang asin o pagtanda. Ito ay naapektuhan ng dieta, stress, genetics, mga gawi sa buhay, at pati na rin ng kalidad ng tulog. Ang pinakamahalagang aral, huwag maniwala sa mga mito. Ang pag-unawa sa tunay na sanhi ng hypertension ang unang hakbang para maprotektahan ang iyong kalusugan, gumawa ng matalinong desisyon, at mabuhay ng mas mahaba at mas malusog. Ngayon, gusto naming marinig mula sa iyo. Anong mga mito tungkol sa mataas na presyon ng dugo ang narinig mo? May mga bagay ba sa mga katotohanang ibinahagi natin ngayon na nagulat ka? Ibahagi ang iyong saloobin at karanasan sa comments. Baka makatulong ang kwento mo sa iba. At kung interesado kang matuto pa tungkol sa kalusugan ng puso, panoorin ang aming susunod na video tungkol sa simpleng mga pagbabago sa pamumuhay para pababain ang presyon ng dugo. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at pindutin ang bell para hindi ka mahuli sa mga bagong video. Salamat sa panonood at alagaan ang iyong puso.